Yun ng sarili kong version na tinola. Lagyan natin ng rice noodles. First of all, i-fry muna natin yung chicken. Ito po yung sarili kong version, tinola na may noodles at upo. Yan, ilagay na natin tong sibuyas, luya, para magisa siya. Ang aking tinola, sariling version. May nakita kasi akong ganito, kaya itry ko nga. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Medyo damihan natin, isang litro na tubig. Isang litro na tubig kasi ilalagay natin tong rice noodles. At saka upo. Lagyan natin ng asin. Tansyahin na lang ninyo kung ilan ang ilalagay nyong asin. Tapos, paminta. Tapos, magic sarap. Yan po ang ating dagdag ng konti ng asin. Ang ating tinola. Natin tong noodles na rice noodles na malalaki. I-try natin yung napanood natin na tinola na linagyan ng noodles at saka upo. Pero alam kong mapawaw ka sa sarap. Lagay na natin lahat itong noodles. Kaya kung ano, para kahit na hindi na tayo mag-rice, kasi maraming sahog na upo. Upo at saka rice noodles. Yan. I-boil natin hanggang lalambot yung rice noodles. Kasi ibang klaseng rice noodles po ito. Yung malalaki at saka matigas talaga na rice noodles. Ewan ko kung saan galing ito. Teka nga. U F I, U F C naman eh. Pansit luglog. Sabi naman niya. Pansit luglog.
Hindi ko mabasa. Yan, pansit luglog daw. <laughs> Yan. ten minutes. Try natin ng ten minutes. Ayan, pwede na natin ilagay itong upo. Try natin itong napanood natin. Pero mukhang masarap. Tinola na may rice noodles at upo. Sabagay sa Pilipinas, pwede naman yung tinola na with upo. Pero yung noodles ang strange. Nakapagtaka. Pero try natin. Oof. Dami kong ulam. Wow. Luto na yung pangparamihan talaga itong ulam ko. Siguro ulam ko to ng tatlong araw. <laughs> Ayan. Hintayin natin lalambot yung upo. Ayan. Oh, nagugutom tuloy ako. Yum, yummy. Oh, ito na siya. Grabe. Kahit hindi ka na mag-rice, ito ang tinola ko na may rice noodles. Yung malalaki na noodles. Ayan, at saka, oh, grabe. Dami kong nilagay na luya. Tikman ko nga. Mm. Oh my goodness, ang sarap. Ayan, oh. Wow. Kahit hindi na, ay, Diyos ko, mapa, talagang, oh, grabe. Lasang-lasa yung luya niya. Tsaka yung uh, lasa ba ng upo. Ang sarap talaga, parang, anong tawag doon, yung linugaw na ano. Ang sarap. Ang, ang, umano yung lasa ng manok at saka yung upo at saka yung, ano ba yan, yung luya. Ayan, maparami na naman tayo ng kakainin. Yan, patay na natin yung apoy. Yan, maglagay na natin ng ulam natin. Hindi na ulam ito. Oof, hindi na ako magra-rice kasi may rice. May rice noodles na. Ang sarap talaga, grabe. Lumasa yung luya. Ang dami ko kasing luya na nilagay. Grabe. Grabe talaga, grabe, grabe. Yan. Hindi na ako magra-rice. Ito na lang ang pagkain ko.
Lagyan natin ng sabaw. Dito ko na lang ilagay kasi ito yung pinaglagyan ko. Ilipat ko na lang sa pagdating ko sa kwarto ko. Ayan. Sarap. Yan po. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Sa mga sumisilip po sa aking munting channel, itry nyo po ito. Promise, napakasarap. Damihan nyo ng luya. Alam nyo, yung luya at saka yung upo, may lasa pala ang upo. Kaya napakasarap ang tinola kong ito with uh, rice noodles. Yan, bye. Salamat.